Hello guys, welcome to my YouTube channel.
Ayan guys, yan yung camshaft ng CRF 150. Yung bearing niya, kalog na. Pero meron tayong pamalit na bago. Yung size pala niya guys is 6001, yung sa dulo ba na maliit. Sa dulo niya. Dulo ng camshaft. Yan yung bearing niya, 6001 yung size niya. Yan yung maingay. Kaya binaklas ko ulit yung camshaft. Dalawang beses ko yung binaklas, guys. Pinalitan ko ng timing chain kasi nabasag yung timing chain kaya pagbalik pero ngayon okay na.
ko issue niya, Nabasag to.
Okay na siya.
Ito, basag to ngayon. So, yung timing chain niya lawlaw. Timing chain niya maano, maluwag na. Ngayon yung ginawa natin, pinatungan na lang natin yung ano niya. Yung tensioner.
Maingay kasi ito, maingay. Maingay siya ngayon, pinalitan ko na. Maingay pa rin. Inulit ko ulit. Ito pala yung bearing. Yung bearing niya basag na ano, kalog. Umuuga yung bearing niya. Kaya inulit ko. Mahirap naman ibigay natin sa customer ito. Ibigay natin sa nagpapagawa. May problema pa rin. Ngayon, ibabalik natin siya, guys. Yan na siya, guys. Yan. Eh, na umuuga to. Giniikot mo yan. Yan, pag pinaikot mo yan, umuuga siya. Yan, umuuga yan. Pag pinaikot mo. Yung bearing na yun na maliit. Ngayon, okay na. Ngayon, babalik natin siya, guys. Babalik natin yan. Lagyan na tayo ng gasket dito. So, ayun na siya, guys. Ayun na, okay na siya, mga kamekaniko. Okay na. Balik ko na lahat. Yan, tunog niya. Medyo maingay pa rin siya kasi yung timing chain di napalitan eh. Walang available na timing chain sa amin. Kailangan ko muna niya pumunta sa bayan. Pero at least nabawasan na yung tunog.